Hello mga be! Samahan niyo ko in just one minute upang libutin ang huling shooting location ng Lovely Runner na pinuntahan ko sa Seoul. Ito nga itong convenience store na ito na madalas daanan nila Imsol at ni Sanje, pero hindi natin malilimutan tong eksenang ito dahil dito ang encounter ng kuya ni Imsol at ni Sanje. Ayan na nga yung mismong labas noong convenience store at nakadisplay dito yung mga pictures nila Byeon Woo-seok at ng buong cast, pati na rin yung mga eksena na kinuhanan dito sa mismong convenience store na ito. Ayan, napakaraming alaala dito sa labas mga be. Ayan, nagkalat yung kanilang mga pictures kaya mafe-feel mo talaga yung vibes ng Lovely Runner dyan. At syempre, hindi natin makakalimutan ang pag-aura. Ako pa ba mga be? Hindi ba? Salamat sa pag-join sa akin sa journey kong ito sa Lovely Runner Tour.